Hello Philippines and hello world! <laughs> Oh, na-miss ko ang introduction na to. Walang kokontra, charot. <laughs> Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. Magandang magandang araw po. Sana po ay lagi tayo mag-iingat. At napakaulan pa ngayong araw na ito. Heto nga at kasama ko na naman ang aking anak. Kukuratsa na naman kaming dalawa. <laughs> Masayaw. Ako, paano kami dadaan dito? <laughs> Oh. Go na, anak. Ha?
Mura, mura.
<laughs> Magpasyente sa kabila at pupunta naman kami sa kabila. Oh, babay na. Oh, babay na tuloy. <laughs> Malakad.
Kaway.
Kaway. <laughs> Kaway daw. Oh, go. Oh, pupunta kami sa kabila.
Meron pa ako rito.
<laughs> Sa kabila. At heto nga, tapos na kami magtrabaho sa gawin na ito. Na kami ng kolong-kolong at lilipat na kami ng pasyente.
Ayoko dyan, ayoko, ayoko dito.
Tapos na kami magpasyente dito. Ano?
Ayoko dito.
Bakit? Eh, labas mo yung payong mo.
Ayoko.
Okay, sige, sige, anak.
Gusto ko dito malamig.
<laughs> Sakay na kami ng kolong-kolong at lilipat na kami ng pasyente. Diba? Ang ganda. Oo. Kabukiran. Kami ng jeep. Pagod ka na? Pagod ka na?
Na, may lugawan pala dito.
Oh, ayan oh. Masarap ang lugaw nila dyan, ito. Ayan. Masarap si Kuyang maglugaw. Ayan oh.
Tara kayo, no?
Pangalan niya is Calderos Canteen. Matatagpuan sa may kanto ng San Pedro. Pasakay na kami ng jeep niya. At lilipat na naman kami sa ibang pasyente. Ha?
Ah, kain mo tayo.
Ano? <laughs> Nahilo na yata. Ano na lang sa'yo?
Ulo.
Ah, wala. <laughs> Gutom ka na, nakong?
Hindi ba?
Hindi pa ako. Okay, pasakay ulit kami ng tricycle. Ito ulit! <laughs> Maambon. Ito na kami. Shout out po sa inyo dyan. Alam ko po nanonood kayo ng mga vlog namin. Tara at samahan niyo po kami manginain. At heto nga pala ang mga tinitinda nilang mga ulam dito. Napagkasarap-sarap. Napakadami namang ulam dito pagpilian. Ang kanilang napakasarap na sisig na paborito ni Maron. O diba sa itsura pa lang, pak na pak na. Napakadami nga bumibili at kumakain sa kantin na ito. Kain. O, diba? Sisig at kaldereta.
Sarap to guys. Ito, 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 ito. Ito, patata.
Tikman natin. Tikman natin, anak.
Hmm, sarap nga.
Ay, sarap. Panalo. Panalo yung lasa. Ay, binalik mo na.
Ayoko pala niya. Patatas pala yan.
Ang sarap, grabe.
Ang barap yan.
Mmm. Sarap. Mmm, sisig. Mmm, sarap. Mmm. Ang sabaw. Mmm, sarap. Ang pagkain naming dalawa. Sila nga pala yung may-ari ng kantin na to. Napakasarap nilang magluto ng ulam. Tara at manginain na kayo dito. Matatagpuan ito sa Barangay La Fuente, Santa Rosa, Nueva Ecija. Dito nga pala yan sa Ate Emmy's Canteen. O, di ba bonggang-bongga? So ayan nga, tapos na kaming kumain at pauwi na kaming dalawa ng anak ko. Maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa amin hanggang sa muli. Mahal na mahal namin kayong lahat and I thank you. <laughs>